Purihin po, Panginoon. Maraming salamat po. Nandito naman po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Dito po sa Hebreo chapter 1. Noong una, nagsalita ang Diyos ating mga ninuno sa iba't ibang panahon at sa iba't ibang paraan sa pamamagitan ng mga propeta. Ngunit sa mga huling araw na ito, siya'y nagsasalita sa atin sa pamamagitan ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng anak ay nilikha ng Diyos ang sanlibutan at siya ay ang piniling tagapagmana ng lahat ng bagay. Nakikita sa anak ang kaluwalhatian ng Diyos. Kung ano ang Diyos, gayon din ang anak. Siya ang nag-iingat sa sansinukob sa pamamagitan ng kanyang makapangyarihang salita. Pagkatapos niyang linisin tayo sa ating mga kasalanan, siya'y umupo sa kanan ng makapangyarihan doon sa langit. Ang anak ang ginawang higit na dakila kaysa mga anghel. Tulad ng pangalan na ibigay sa kanya ng Diyos ay higit ng dakila, sapagkat kailanmay hindi sinabi ng Diyos sa sinumang anghel, "Ikaw ang aking anak. Mula ngayon, ako na ang iyong ama." Ni hindi rin niya sinabi sa kanino mang anghel, "Ako ang magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak." At nang isugo na ng Diyos ang kanyang panganay na anak sa sanlibutan, ay sinabi niya, "Dapat siyang sambahin ng lahat ng mga anghel ng Diyos." Tungkol naman sa mga anghel ay sinabi niya, "Ginawa niya ang hangin ang kanyang mga anghel at hininga sa apoy ang kanyang mga lingkod." Ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, "Ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan pa man. Ikaw ay maghaharing may katarungan, katarungan iyong mahal, sa masama'y namumuhi ka. Kaya naman ang iyong Diyos, tanging ikaw ang pinili, higit sa sinumang hari, kagalakang natatangi." Sinabi pa rin niya, "Panginoon, nang pasimula'y nilikha mo ang sanlibutan.
At ang mga kamay mo ay siyang gumawa ng kalangitan. Maliban sa iyo, lahat ay lilipas at tulad ng damit, lahat ay kukupas. At ililigpit ng ganang iyong balabal at tulad ng damit, sila'y papalitan. Ngunit manatili ka at hindi magbabago. Walang katapusan ang mga taon mo. Kailanman hindi sinabi ng Diyos sa sino mang anghel, "Maupo ka sa kanan ko hanggang lubusan ko mapasuko sa iyo ang mga kaaway mo." Pagpalain po ang salita ng Diyos. Purihin po ang Panginoon.